Alam ng karamihan ang basic kung paano kumita at mag-ipon, pero meron tayong hindi nakikita na ibang paraan para mas maging effective ang pag-ipon. Laging tandaan na ang kaalaman ay walang halaga if hindi samahan ng action. For today's video, malalaman natin ang apat na effective na pamamaraan ng pagsesave. If bago ka sa ating channel, please subscribe and select all para manotify ka sa ating mga susunod na video. 1. Cut down expenses. Isa sa mga effective na paraan ng pag-iipon is to cut down expenses. Dalawa ang type ng expenses. Ito ay ang mga needs at wants. Needs means ito ang mga bagay na kailangan para mabuhay. Pag wala ito, malaki ang epekto nito sa buhay mo. Sample are kuryente, tubig, renta ng bahay, wifi, foods and groceries. Ang wants naman ay mga luho, kahit wala ito, ay mabubuhay ka pa din. Example nito ay ang pagkain sa labas, travel, pagbili ng kung ano-ano na hindi naman kailangan. Isa sa mga patunay ay noong panahon ng pandemic, halos ilang buwan na nasa bahay lang, pero buhay naman. Bawasan ang mga luho at ugaliin natin to live in simplicity. Pag may sobra, pwede paminsan-minsan magluho. 2. Increase your savings. Pangalawa sa mabisang paraan is to increase your savings. Sample nito is pag tumaas ang sahod mo bilang empleyado or income mo bilang negosyante. Huwag munang itaas ang ating lifestyle, bagkus itaas ang ating savings. Increase the savings habit. Importante na meron ka is yung emergency fund na equivalent to 3 to 12 months of your monthly expenses. If nabuo mo na yung emergency fund, pwede ka nang mag-invest or mag-try ng maliit muna na negosyo, then dagdagan ang puhunan if stable na yung existing na business. Sa pagiging empleyado, para medyo makapag-concentrate ka sa trabaho mo, pwede mong gawin is mag-build ng mga passive income para pagtanda mo is meron kang source of income. 3. Increase your source of income. Huwag tayong mag-focus sa iisang source of income lang para meron tayong alternative sources of income in case something goes wrong sa existing work or business natin. Pwede ka mag-try ng online business or kaya mag-sideline gamit ang ibang skills na alam mo. Sa end ko, nagbi-build tayo ng semi-passive or passive source of income like rental. Meron din tayong MP2 savings maliban sa pagiging empleyado. Pag sakali na hindi mag-work yung isa, try mo yung iba till may isa na mag-work sa'yo. Dahil sure ako na meron at meron magwo-work dyan na para sa'yo, which is yun ang ginawa ko till may nag-work para sa akin. 4. Set a goal. Importante ito para alam mo kung saan mapunta ang ipon mo. Pag wala ito, pwedeng mapunta sa kawalan ang ipon mo kasi wala siyang purpose. Pwedeng magastos sa mga wants like travel or madalas sa mga online shopping. Example, plan mong bumili ng kotse para ipasok sa Grab. Pwede mo nang umpisahan ng maaga para 1 or 2 years from now ay meron ka ng savings for that purpose.
Sa end ko, ginagamit ko ang money leverage or madalas na marinig ito as good debt. Since wala tayong sapat na ipon, itong diskarte na ito ang ginamit ko. Ito ang effective na paraan sa end ko. It doesn't mean effective sa akin is mag-work din sa'yo. Baka mas okay sa'yo ang mag-ipon na lang kesa i-apply yung ginawa ko. Pero isa ang sure ako, hindi mo malalaman pag hindi mo susubukan. To recap, apat na effective na paraan ng pag-ipon. 1. Cut down expenses. 2. Increase your savings. 3. Increase your source of income. 4. Set a goal. See you on our next video. Thanks for watching.